Anong pangalan yan? Ha? Hero. Hero ng Bongabong, number 4. Race 3 na tayo mga kachika versus Gasino. Ah, ayan na naman kayo. Good luck, Gasino. Kaka-champion mo lang. Pangalan yan? Eugene. Junior Eugene. Good luck. Kamandag. Kamandag. Pangalan pa lang. Ayan, shoutout kay Doc Olay.
Totoy Wakwak, mga kakri, apat pala sila. Doon tayo. Sa kabilang camera.
Ay, shoutout mo na, dali.
Ba't nahihiya ka?
<laughs> Ay, Ninong. Ganda naman ang tsura. Ayabang tumakbo. Oh! Ayan na, go na mga kachika. Bali third race yan. Sino kaya ang mananalo? Siyempre, habang gumagalaw sila. Ayan na. Ayan na ang nanalo. Number 26.
Ah, meron pa! Meron pa!
Number 26 win. Eugene win mga kachika. Congratulations, Team Bongabong. Mga kachika, race 4. Boss, anong pangalan yan? Double B, number 31.
Mga kakri, race number 4 tayo.
Good luck.
Ito daw.
Lan? Junior Boyok. Ayan, good luck, Junior Boyok. <laughs> Bunso, kasali ba yan? Kasali yan? Anong pangalan?
Batang Lansangan daw.
Batang Lansangan. Ah, pipicturean kayo. Ang liit! Batang Lansangan. Ang liit. Bulo pa lang. Bagya na lang umano. Lumitaw sa gradas. Ay, ang liit. Ayun, nasali pang kambing. Ba't naman? Ilan taon na?
Galing pasugan eh.
Galing masugan.
Nilalan dito.
<laughs> Ang liit! Pag nanalo ka! Amazing! Sige, butihan mo. <laughs>
Double B, ang po tatakbo ngayon.
Batang sadsaran.
Gumayak-yak na po.
Ang bata rin ng hinete, oh, pagbutihin mo.
Alang malaking nakakapuwing.
Batang Manda.
Number 39. Gusto ano pangalan yan?
Hinto po namin yan.
Totoy Wakwak. Good luck, Totoy Wakwak. Ba't ayan ay bulo?
Yung bulo kanina.
Ala na, umuwi na. Ayan ay bulo.
Ayan na po. Oh, salubungin nyo na yung kalabaw.
Go na.
Wala, dalawa lang nakalabas.
Oh. Gumitna na kayo.
Talo, pagkakulas talo.
Ah, ayun.
Yun ang alam ko sa
Wala na eh.
Magkasama pa sa linya.
Ganun na rin eh. Kahirap bawalin.
Ay rin namang...
Talagang ganyan, may karera.
Hindi na kami makita.
Pero sa dating, di ubre ganyan. Ay, armaleta sila dyan.
Oh, nagligligan, oh!
Ay! Ay! Ay!
Bilis yun!
Nanalo pa!
Sino yung nanalo?
Yan na mga kachika, race 5. Boss, pangalan! Baygon! Balbon! Ayun! Woo! Kachika! Balbon, good luck! <laughs> Pangalan! Bossing! Pangalan! Nako po.
Sir Montu.
Batang Manda ni Sir Montu. Good luck. Race 5.
Batang Manda.
Gan pogi ah.
Boss, ano pangalan yan, boss?
Boss, pangalan yan? Batang
Batang Yagit.
Yagit. Good luck, Batang Yagit.
Batang Yagit. Tatluan lang ba kayo?
Ore 6!
Ayan na mga kachika, go na. Race 5.
Kumayak na po dyan!
Sino kaya ang mananalo?
Apat.
Only one!
Apat sila, oh. Uy, kay Kadrek kayo po, Leo. Laban, oh. Little friend, kumayak na po dyan! Lang, oh. Dalawa pala yung hinete ng isa nung nasa gitna, oh. Pero
Ayan na ang nanalo.
nako!
Na, ayun oh, nako yung isa, tumabi kayo. Yan. Batang Manda ang nanalo mga kachika. Congratulations, Team Bongabong. Race 6 tayo mga kachika. Komando number 5. Isang pitik! Woo! Asan guys? Isang pitik nga sa mga pogi kong inaanak. Nako, seryoso. Tingnan mo, hindi ngumingiti. Isang picture! Eh! 1, 2.
Si Junior Commando.
Junior Commando, good luck. Anong pangalan niya, mga inaanak kong pogi? Little Prime.
Boss, ano pangalan yan? Little Prime. Si Little Prime.
Good luck.
Madam, madam, makikiraan, makikiraan.
Parang pumopogi ka inaanak. <laughs> Oh.
Masusunod pong batas na to.
<laughs> Warflick. Ano yung mga pangalan ng Bongabong ah? Ayan, versus Warflick mga kachika. Bali, tatlo sila. Good luck.
Sinabing linya, doon kayo.
<laughs> Dok, tumitingin ka rito, kumakaway ka.
Picture mo, picture mo.
Ayan na. Tabla. Ano nangyari?
Dalawa lang.
Tabla.
Bakit dalawa lang?
Wala siyang dalawa. Tabla, tabla, tabla.
Oy. Oy! Tumayo na mga kabukid.
Ayun na.
Number 5.
Yung 24 ay naiwan. Naiwan.
Number 5 ang nauna.
Oh, ayan, yung may kalabaw magreklamo. Natakot iba sa tao. Yun ang magiging problema po natin.
Malayo yata yung pagitan ah.
Kaya po kami nakikiusap sa inyo.
Nako!
Tumabi po kayo.
Namalingking pa.
24 eh. Ito to.
Namalingking yung isa, yung huli.
Oo. Oh, si ano yun eh.
Malayo.
Oh,
Bululang pala to.
Gumagaya na po.
Bululang mga kabukid. Number 10.
Number 24.
Susunod na po dyan.
Parehas pala.
Ayan mga kachika, race 7 na tayo.
Boss, ano pangalan yan? Nitro. Nitro.
Nitro mga kachika, good luck. Versus, mga boss, anong pangalan yan? Street Fighter. Bongabong pa rin yan mga kachika, good luck. Versus
Boss, ano pangalan yan?
Si Blue Boy.
Blue Boy.
Blue Boy.
Good luck. Blue Boy.
Oh, kalabaw, kalabaw, kalabaw!
Mga kachika, McGregor, race 8 na tayo. Number 40.
McGregor. Mandaragat.
Anong pangalan ng kalabaw nyo? Ang ganda ng ano ah. Mandaragat. Ganda ng uniform. Isang bagsak. Good luck. Pagbuti <laughs> hindi ka umabot. Abot ka pa. McGregor. Team Marino. Mandaragat.
Boss, ano pangalan yan?
Mandaragat. Number 43 ba yun? 43. Good luck, Team Marino.
Versus, ano pangalan yan? Gold Star. Ang liit pa naman. Ang lalaki ng kalaban. Parang anak. Number 45.
Wala nang papasok. Tumulong sa atin si Mayor Padilla at si Kapitan Sioson, mga konsehales, lalong-lalo na kay Joel Sioson. Siya po ang nagtayo ng karerang ito. Kaya po, binigyan po natin ng magandang...
Yan na. Go na yan mga kachika.
Oh, ayan na po. Tumabi po kayo.
Sino kaya ang mananalo? Nasaan na iba? McGregor.
Oh, ayan na po.
Hindi, sa likod mo nga ako dadaan.
Ayan ang nanalo.
McGregor win. McGregor win mga kachika. Chika, next race. Race 9 tayo. Boss, anong pangalan yan? Batang Hamog. Ang dami ata ng Batang Hamog. Batang Hamog? Anong pangalan yan? 45. Ang liit. Versus, boss, anong pangalan yan? Kuya? Bagi. Kuya Pagi. Baby Boy.
Boss, ano pangalan yan, boss?
Ayun. Baby Boy.
Si Baby Boy.
Good luck.
Parehas na nakasara yung kwadra.
Boss, anong pangalan yan? Pretty Boy.
Una-uli, ko po yung Boss, ano pangalan yan?
City Boy. Ayun, City Boy.
City Boy ng Unico.
City Boy ng Team Unico. Good luck. Number 47.
Race 8 na siguro to.
Race 9. Idol, race 9. Kapogi pa naman tumakbo. Anong pangalan yan? Race 10. Idol, Partas mga kachika ng Buliran. Race 10 na tayo. Good luck. Uniboy.
Ay, sorry, sorry. Uniboy.
Good luck, Uniboy. Versus, anong pangalan?
Bulusok. Si Bulusok, mga idol.
Bulusok. Good luck, Bulusok.
Bulusok.
Na, pang 10.
Huwag po kayong lalapit.
Ayan. Oh, lumipat lang ng gradas.
O, sige. Eh, kahirap naman po niyong bumalik.
Idol! Idol! Parang awa mo na, idol!
Ayan na. Dalawa yung nagpupukpukan, oh.
Hindi po namin makikita yung mananalo eh.
Ayan na.
Ang nanalo.
Sino nanalo?
Ay, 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 isa. Ay, bakit? Sino kaya ang mananalo? Isa, dalawa, tatlo, apat. Nakalabas lahat. Ayan na, nandito yung isa sa ating linya. Ay, ganda nitong isa. Ayan na, anong pangalan? Ayun ang nanalo. Spy Win.
Sino yung nanalo? Hindi namin nakita dahil kayo nag-andyan sa harap.
Spy Win.
Tabak na yan, ano?
Spy Win, mga kachika. Mga kachika, race 12 na tayo. Boss, pangalan? Batang Ramirez. AKA Jalosjos. Isang pitik. Salamat po. Good luck. Batang Ramirez. Number 3. Good luck.
Yung susunod po.
Pangalan niya, mga bossing? Kaising. Ayan, Kaising. Ayan, good luck. Number 13. Ayun na, lumayas ang isa. Lumayas ang kalaban. Ayun na, automatic, panalo na to. Ay, arin tabatsoy na re. Ay, natanggal ang singkaw. Tanggal ang singkaw. Yun. Batang Ramirez win, mga kachika. Tumakas ang kalaban niya. Last race daw ng Class B, mga kachika. Boss, anong pangalan? Viper Junior. Junior Viper. Ah. Ayan, mga kachika, Danger Boy. Made in kachika ang iyong renda. O, di ba? Shout out kay Boss Tobias. Shout out Boss Leonard Tobias. Shout out. Anong pangalan yan? Batang Tulay, number 12. Good luck, Batang Tulay. Ayan na, go na yan.
Malayo yan.
Sino kaya ang mananalo sa tatlong ito? Uy, idol!
8 na yan, yung 8 na.
Alam niyo naman, idol, na maliit lang yung nasa likod. Ay, wala na signal. Ay, timokal.
Yan ba yung 8? 8 nga, mga kabukid.
Ayan na, number 8. Anong pangalan nito?
8 raw. Viper.
Junior Viper. Ayun, Junior Viper.
Alam mga kachika, sa race natin na to, Junior Viper. Ayan, race 14 tayo mga kachika. Ay, ito lang pala na rin.
Adonis.
Adonis. Race 14.
I know ng Kandadi.
Ayan, versus Dynamic mga kachika. Good luck mga kids. Mga bata lang are, kahihilig. Tos Mandaragat. Team Marino.
Eto mga idol, tingnan natin. Last race to mga idol.
Ayan, good luck. Last race na yan mga kachika. Ayan na, go na mga kachika. Sino kaya ang mananalo?
Dynamic.
Dynamic Adonis. Ganda ng laban. Oo, Adonis na to kay Boss Leleng. Ayan na, kay Boss Leleng na. Adonis win mga kachika. Oh, ano nangyari? Ano nakarating? Ayan mga kachika, Adonis win. Congratulations po.